Patuloy ang konstruksyon ng Central Luzon Link Expressway o C L E X Phase one ayon sa pahayag ng Department of Public Works and Highways, kung saan inaasahang matatapos ito at magagamit ang buong ruta mula S C T E X sa Tarlac City hanggang Maharlika Highway sa Cabanatuan City, Nueva Ecija sa July twenty twenty-five.
Ang proyekto ay bahagi ng Luzon Spine Expressway Network at programa ng Administrasyong Marcos sa ilalim ng Build Better More at Bagong Pilipinas na layuning paigtingin ang konektibidad at pag-unlad sa labas ng Metro Manila. Ang C L E X na sinimulan pa noong May twenty sixteen at nagkakahalaga ng eighteen billion ay naharap sa halos dalawang taong pagkakaantala dahil sa pandemya at mga issues sa road right-of-way. Sa kabila nito, ninety-eight percent nang tapos ang ten point three zero kilometrong Cabanatuan Section o Contract Package four na inaasahang magpapababa ng biyahe mula Tarlac hanggang Cabanatuan mula seventy minutes patungong twenty minutes para sa mahigit eleven thousand two hundred motorista kada araw.
Ang Contract Package five o Zaragoza Interchange ay nasa seventy-three point four six na ang progreso at inaasahang matatapos ito sa ikatlong quarter ng twenty twenty-five.
Napondohan ito ng buo ng pamahalaan, habang ang natitirang bahagi ng C L E X ay suportado ng Japan International Cooperation Agency sa ilalim ng Official Development Assistance. Noong April twenty twenty-four, ibinahagi ni Hermogenes Ebdane ng Regional Development Council na nalutas na ang mga issue sa right-of-way matapos alisin ng mga landowner ang mga itinayong harang. Dahil dito, muling bumilis ang konstruksyon sa ilalim ng pamumuno ng D P W H Unified Project Management Office Roads Management Cluster one. Ito rin ay malaking tulong sa mga motorista araw-araw.
Eh, maganda dahil, ah, medyo malapit saka maluwag. Yun ang ginhawa, ah, dire-diretso. <chuckles> Walang gaanong traffic.
Ano, malaking tulong siya sa ano, sa oras tapos sa travel medyo napapadali. Nakatipid din sa ano, sa consume ng gas, ah, dahil sa iwas traffic tsaka dire-diretso yung travel.
Inaasahang magbibigay ang C L E X ng ligtas, mabilis at maayos na ruta sa buong Region three, magpapaluwag ng trapiko at mag-uugnay sa mga urban at agricultural zones sa gitnang Luzon. Ako si Jesryn Maris Moises para sa Balitang Unang Sigaw.